Welcome back sa ating channel. Ito na ang part three ng recap natin tungkol sa isang lalaking gustong maghiganti sa kanyang minahal na babae. Bago ang lahat, shoutout muna kina Reynaldo Ibarra Junior, Mark Gore, Murayama Oya, Alsamier Datokali, at Vincent Palabrica Realido. Maraming salamat sa panonood. Sa nakaraang episode, pinuntahan ni Aki si Yoshino para umiyak dito. Ituloy natin ang kwento. Matapos ng bakasyon sa France, makikitang pinapagalitan si Yoshino dahil sa pagsumbong ni Gaso. Kinabukasan sa school, hirap na hirap si Yoshino bilhin ang mga pinabiling tinapay ni Aki dahil nagkakagulo na naman sa kantin. Sa kabilang banda, patuloy ang pagpupush up ni Makabe hanggang makita ito ni Yoshino at inisprayan ng pampabango dahil maasim na daw ito. Pinagsabihan ni Yoshino si Makabe na kailangan nitong makapag-usap kay Aki para maayos ang lahat. Sinabi din ni Yoshino na sobrang lakas na naman kumain ni Aki dahil stress ito kay Makabe. Nagilty tuloy si Makabe pero naiinis pa din siya dahil binaliktad ni Aki ang kwento nila at nagpapa-victim ito. Nagpaalam si Yoshino kay Makabe dahil baka mapagalitan pa siya ni Aki. Nangako si Yoshino na susubukan niyang ayusin ang nangyari sa dalawa. Sa kabilang banda, may kausap si Gaso sa telepono. Naniningil ito ng utang ng pamilya ni Nagaso. Sinabi ni Gaso na babayadan niya ang utang ng kanyang pamilya basta magintay lang ang kausap nito. Napadaan naman si Yoshino kaya inasar ito ni Gaso. Alam kasi ni Gaso na napagalitan si Yoshino sa bahay. Hindi naman ito pinatulan ni Yoshino. Sa classroom, nananaginip si Makabe na lumuhod siya sa harap ni Aki para magsorry at sabihin na mahal na mahal niya ito at hindi niya ito kayang mawala. Pinatawad siya ni Aki at nagyakapan silang dalawa habang napapalibutan ng kanilang mga kaklase na sabay-sabay pang pumapalakpak. Natumba si Makabe sa upuan kaya nagising ito. Lumapit si Fujinomiya at tinanong kung okay lang si Makabe. Niyaya ni Fujinomiya si Makabe na sumama sa kanya pagkatapos ng klase dahil may lugar na gusto itong puntahan na silang dalawa lang. Pagkatapos ng klase, nagpasama si Fujinomiya kay Makabe sa ospital para sa follow-up check-up nito dahil wala ang bodyguard nito. Niloko ni Fujinomiya si Makabe dahil mukhang nag-e-expect ito na sa isang romantic na lugar sila pupunta. Habang naglalakad, kinuwento ni Makabe ang nangyari sa kanila ni Aki. Tinanong ni Fujinomiya si Makabe kung gusto ba talaga nitong paibigin si Aki kahit na may malaking galit at trauma siya dito. Sumagot naman si Makabe ng oo. Ngunit, sinabi ni Fujinomiya na hindi matatawag na pagmamahal ang ginagawa ni Makabe at sumang-ayon din ang binata. Biglang niyakap ni Fujinomiya si Makabe dahil naisip niya na may chance pa siya dito. Kung ang habol lang din naman ni Makabe kay Aki ay paghihiganti, walang magiging problema kung magmamahalan daw silang dalawa.
Hinila naman ni Makabe si Fujinomiya dahil nakita ni Makabe ang biglang pagsulpot ng mga bodyguard ni Muriel sa daan. Sa classroom, inaya ni Gaso si Aki na magpunta sa isang restaurant para kumain ng dessert. Inaya ni Aki si Yoshino, ngunit tumanggi ito dahil may kailangan pa daw siyang gawin sa mansyon. Aalis na sana sina Aki nang biglang dumating ang tatlong alalay nito. Patuloy naman sa pagtakbo sina Makabe at Fujinomiya. Tinanong ni Fujinomiya kung sino ang tinatakbuhan nila kaya sinabi ni Makabe na ang katotohanan. Nang corner sina Makabe ng mga bodyguard ni Muriel kaya sinabi ni Fujinomiya na uubo daw siya na may kasamang dugo para madistract ang mga bodyguard at makatakas si Makabe. Sinabi ni Makabe na hindi gagana ang plano ni Fujinomiya dahil magaling na ito. Lumabas ang kapatid ni Muriel na si Frank Besson at tinakot sina Makabe dahil sa pagtakas ng mga ito kay Muriel. Biglang naglabas si Frank ng isang envelope. Laman ng envelope ang mga pinaghirapang drawing ni Muriel. Naging malaking inspirasyon daw sina Makabe at Aki kay Muriel kaya patuloy ito nagdrawing nang wala man lang tulog at kain. Dahil dito, patatakasin ni Frank sina Makabe bilang pasasalamat. Sinabi din ni Frank na sana ay magkaroon ng happy ending sina Makabe dahil sobrang basura at pangit daw ng realidad. Tiningnan ni Fujinomiya ang drawings ni Muriel at makikita ang dalawang bata na kamukhang kamukha ni Makabe at Aki. Tila ba iginuhit ni Muriel ang nakaraan ni Makabe at Aki dahil kuhang-kuha sila nito. Ang kaibahan nga lang, binigyan ni Muriel ng happy ending sina Makabe at Aki sa mga drawings nito at hindi sila naghiwalay. Napaisip tuloy si Makabe kung anong nangyari sa kanila ni Aki. Napansin ni Fujinomiya na may kasamang sulat sa mga drawing ni Muriel. Binasa ni Makabe ang sulat. Laman nito ang wish ni Muriel na maging dingding o pader ng bahay ni Makabe para mapag-aralan pa niya si Makabe. Sa bahay, patuloy na pinagmamasdan ni Makabe ang ending ng manga ni Muriel. Bigla naman itong tumalsik dahil sinipa ito ni Chinatsu. Sobrang sakit ng balakang ni Makabe kaya hindi ito makatayo at makareact agad sa sinabi ni Chinatsu na ninakaw daw niya ang panty at bra nito. Nakita daw ni Chinatsu si Makabe sa loob ng kanyang kwarto na pinapakialaman ng kanyang mga gamit, ngunit mabilis na dininay ito ni Makabe. Hindi naman naniwala si Chinatsu at inaway si Makabe. Bumaba mula sa hagdan ang nanay ni Makabe at tinanong kung ano ang pinag-aawayan ng dalawa. Sinabi nito na galing siya sa kwarto ni Chinatsu para kunin ang mga damit nito na kailangan ng labhan. Mabilis naman na nag-iba ang ekspresyon ni Chinatsu sabay alok kay Makabe ng ice cream na binili niya sa convenience store. Sa isang restaurant, pinagmamasdan ni Sonoka ang mga cute na pictures ni Aki na kuha ni Gaso sa France habang patuloy lang sa pagkain si Aki ng dessert.
Hinanap ni Sonoka ang ibang mga pictures ni Aki, ngunit wala nang maipakita si Gaso dahil hindi daw siya ang kasama ni Aki sa free time nito kung hindi si Makabe. Nagulat tuloy ang tatlong alalay ni Aki. Tiningnan ni Gaso ang picture ng kanyang kapatid na si Sumire sa kanyang cellphone at naalala ang nakaraan. Sa airport, nakatanggap ng tawag si Gaso na nag-collapse daw si Sumire dahil sa sakit nito. Stable na ito sa ospital ngunit wala na daw silang perang pampagamot sa private hospital. Dahil dito, desidido si Gaso na perahan ang pamilya ni Aki kahit anong mangyari. Hindi alam ni Gaso ang nangyari kina Makabe at Aki, ngunit hindi niya pwedeng hayaan na magkadevelopan ng dalawa. Nagagalit pa din ang tatlong alalay ni Aki dahil sa nalaman nila. Nagalit naman si Aki at sinabing tigilan na nila ang pag-uusap tungkol sa nangyari sa kanila ni Makabe sa France. Hinawakan ni Gaso si Aki sa balikat at nagsuggest na itigil na din ni Aki ang pakikipag-usap kay Makabe para wala na itong problema at hindi na nila mapag-usapan ito. Hinikayat din ni Gaso si Aki na bigyan siya ng atensyon kaysa kay Makabe, ngunit hindi sumagot si Aki at nagpunta ito sa restroom. Pag-alis ni Aki, pinagalitan ni Namari si Gaso dahil pumaporma ito kay Aki. Pinakita naman ni Gaso ang picture ni Makabe at Yoshino kaya daw siya nagiging agresibo kay Aki. Naintindihan naman agad ito ng tatlo dahil pinagtraydaran daw ni Yoshino si Aki at kailangan ni Aki ng taong ko-comfort dito at paglalaanan ng atensyon. Bumalik si Aki at nagsorry kina Gaso dahil sa pagsigaw niya kanina. Sinabi naman ni Gaso na walang dapat ikasori si Aki dahil maiintindihan niya ito kahit anong mangyari. Sinabi din ni Gaso na lagi siyang nasa tabi ni Aki para suportahan ito. Maghihintay din daw siya na mahalin ulit siya ni Aki habang panahon. Umiyak naman si Aki dahil sa mga sinabi ni Gaso. Kinagabihan, palihim na pinuntahan ni Makabe si Yoshino sa mansyon. Kinuwento ni Makabe ang nangyari sa kanila ni Aki sa France. Sinabi din ni Makabe na nagpapanggap si Aki na wala itong alam tungkol sa mapait niyang karanasan, lalo na sa nickname niya na mukhang paa ng baboy, ngunit naisip din ni Makabe na baka naman nagsasabi talaga ng katotohanan si Aki. Tinanong tuloy ni Makabe ang kanyang sarili kung boses ba talaga ni Aki ang kanyang narinig noong binasted siya nito. Tinanong naman ni Yoshino si Makabe kung ano ang gusto nitong iparating. Lumapit si Makabe kay Yoshino at sinabi dito na natatandaan niya na may isa pang batang babae na nakatira sa mansyon ni Aki noon. Hindi daw ito makalabas ng kwarto dahil may bulutong ito, kaya naman wala itong magawa kung hindi panoodin sila ni Aki na naglalaro mula sa bintana ng kwarto nito. Isa pa, iilan lang ang may alam ng napakapangit na nickname ni Makabe, si Aki, si Makabe, at ang tatlong batang pilyo. Ngunit, hindi maalala ni Aki ang nickname ni Makabe pero nakakapagtaka na alam ito ni Yoshino. Tinanong tuloy ni Makabe si Yoshino kung bakit alam nito ang nickname niya. Makikita naman na tinanggal ng batang Aki ang suot nitong wig.
Ito pala ay walang iba kung hindi si Yoshino at nagpanggap lang itong si Aki. Dito na nagtatapos ang part three ng ating kwento. Salamat sa panonood. Mag-like, share, comment at subscribe ka na para updated ka sa aming mga video uploads.